Bukas tayo ng camera, mahirap na. Hindi natin kabisado dito sa ano, kalakaran dito sa Sucat, Parañaque. Pero nung panahon, tumira po ako dito nung panahon ng binata pa ako. Pero ngayon, eh, ilang years nang wala ako rito. Kaya ngayon, nakakuha ako ng booking galing Quezon City to Parañaque. Eh, patusin na natin, sayang. 350 din. Ngayon, pabalik na tayo ng Quezon City. Dahan-dahan lang, gapang-gapang. Malay mo, may pumasok. Pwedeng Makati, pwedeng Taguig, pwedeng Cubao, pwedeng Fairview, pwedeng Novaliches. Mas maganda nga, Novaliches para boundary agad eh. Ay, medyo mainit na rin ang panahon, no? May lumabas ng araw, oh. Ano lang tayo, chill-chill na tayo. Malay mo, eh, di, hanggang Novaliches, imposible na mawala <laughs> tayong masasakop na ano, booking. Dahan-dahan lang, malay mo. Pero itong lugar na to, Sucat, medyo matagal na akong di nakatira dito. Ano na eh, marami nang nagbabago eh. Kalimitan kasi kinukuha kong booking, dito-dito lang ako sa hanggang Makati, Ortigas, ng ganun, Taguig. Pero bihira na ako ng Parañaque. Tsaka Las Piñas, mahirap dun. Medyo tagilid tayo dun, mga kabisado yung kalakaran nila doon. Minsan nga, nahuli ako nung nagpunta ako ng Batangas. Nahuli ako sa Las Piñas, kanto-kanto ng, ano ba yun? Kanto, Las Piñas to ano. Nahuli ako dyan. May mga modus din, mga ano dyan, yung mga enforcers eh. Oho, mayroon pumasok, oh. Dahan-dahan lang tayo. Wow, sana all. Thank you.